Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layon at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo, para ipakilala na ang Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan, ang siyang Diyos na buhay na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa, na siyang dapat nating sambahin at ibigin ng higit sa lahat sapagkat ang Espiritu Santo, ang Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, ay siya ring aalis sa ating katawan kung kaya tayo mamamatay. At maliwanag na sinabi ni Kristo na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan ng Espiritu Santo at hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas. Sa araw na to, ang topic ko ay, may puwang ba sa langit ang kaluluwa ng mga bakla at tomboy? Una sa lahat, maliwanag na sinabi ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang katawan nating mga tao. At tayong mga tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Sinabi ni Kristo na ating sambahin ang Diyos sa ating katawan dahil ang presensya ng Espiritu ng Diyos ay nananahan sa atin at ang Espiritu ng Diyos ang siyang buhay, liwanag at katotohanan na siyang pinagmulan nating mga tao. Dahil ang Espiritu ang nagbibigay ng buhay sa ating sarili, kaya tayo ay umiiral dito sa mundo. Si Kristo ay Espiritu na nagkatawang tao sa katawan ni Birheng Maria para siyang maging tagapamagitan ng Diyos at sa tao. Ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ay ang siyang totoong ama ni Kristo na nagsugo kay Kristo. Ang katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo na winasak ng salinlahi ni Abraham dahil hindi nila tinatanggap ang katotohanan na si Kristo ay anak ng Diyos. Sapagkat hindi nila tinanggap ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na ang katawan ng tao ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ang Diyos Ama na may pag-aari ng buhay nating mga tao. Ang Espiritu Santo at si Kristo ay parating magkasama. Si Kristo ay Espiritu na anak ng Espiritu Santo. Bilang isang tinawag ng Espiritu Santo, layunin kong gisingin din ang diwa nyo ng Espiritu Santo na nasa ating katawan ay ang siyang totoong ating Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating sarili, kaya tayo ay umiiral at nabubuhay dito sa mundo. Ang ating katawan ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo na siya ring pansamantalang tahanan ng ating kaluluwa. At sinabi ni Kristo na hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas, sapagkat ang kaluluwa na lumalapastangan sa Espiritu Santo ay mga antikristo na naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo.
Sa banal na kasulatan, nasasaad na kasuklam-suklam sa Diyos ang mga gawa ng mga lalaki na pumapatol sa kapwa niya lalaki at ng mga babae na pumapatol sa kapwa nila babae, sapagkat yung sagradong tahanan ng Diyos ay winawasak ng mga taong ito sa kalaswaan at kamunduhan. Ang mga bakla at tomboy ay mas pinili nilang kalabanin ang katotohanan at mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Kaya ang Sodom at Gomora ay winasak ng Diyos ay dahil sa mga katulad ng mga taong ito na mga immoral ang gawain, na binababoy at winawasak ang sagradong tahanan ng Diyos ng Espiritu Santo dahil sa kamunduhan at kalaswaan. Kinalaban nila ang Diyos at ang katotohanan dahil mas pinili nilang ibigin ang demonyong si Satanas na siyang amang ng mga sinungaling na namumuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Honestly, narito na tayo sa huling panahon at maraming mga taong sarado ang isipan na hindi nila naunawaan na ang Espiritu Santo ang may hawak ng kanilang buhay. Honestly, ang mga bakla na katulad ni Viceganda at ang tomboy na katulad din ni Jake Zyrus na namuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari, sa oras na bawiin ng Espiritu Santo ang buhay na ipinahiram sa kanila, ang kanilang kaluluwa ay walang puwang sa langit dahil hindi sila patatawarin ng Espiritu Santo at ang kanilang kaluluwa ay hindi kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos at kapatid ni Kristo dahil hindi nila sinamba ang Espiritu Santo sa kanilang puso, isipan at kaluluwa na siyang Diyos na may gawa ng buhay nila. Kaya laking pagkasira at pagkawasak ng mga taong nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo na tumalikod sa katotohanan at mas piniling mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Honestly, yung mga halakhak ng mga bakla katulad ni Viceganda na nagmamataas at nagmamayabang na ipinagmamalaki ang kanyang showtime na puros naman kamunduhan at kalaswaan ang pinapalabas, mga immoral na gawain na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Honestly, yung mga umiidolo kay Viceganda na tumatawag kay Viceganda ng Meme Vice at umiidolo kay Ion Perez ay mga ulupong na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Tatandaan nyo na ang katawan nyo ay templo rin ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ang may hawak ng buhay nyo. Mas inibig nyo ang mali at mas Sinalungat ninyo ang katotohanan. Kaya kayong mga umiidolo rin sa mga bakla ay mga antikristo na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Sa oras na bawiin ng Espiritu Santo ang buhay na ipinahiram sa inyo, hindi kayo patatawarin ng Espiritu Santo at hindi rin kayo kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos. Dahil ang puso nyo ay nasa panig ng demonyong si Satanas na nagpupuri sa mga sinungaling at sa mga taong namumuhay sa pagkukunwari. Ang mga tao na umiidolo kay Vice Ganda, honestly, humihingi din sila ng tulong kay Vice Ganda dahil pera ang kailangan nila. Yung mga tao na umiibig sa pera at umiidolo sa mga bakla na katulad ni Vice Ganda, honestly, hindi pera ang nagbibigay ng buhay sa sarili nyo, kundi mismo ang Espiritu Santo. At sa oras na bawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nyo, mamamatay kayo at ang kaluluwa nyo ay walang puwang sa langit. Dahil hindi nyo tinanggap ang Espiritu Santo sa puso nyo na siyang inyong Diyos na may gawa ng buhay nyo. At mas inidolo nyo yung mga taong naging kaisa ng demonyong si Satanas na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon. Ang pagdating ng Diyos ay narito na dahil ang ating katawan ay templo ng Diyos at templo ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang Diyos na may hawak ng ating buhay. Wala tayong maitatago sa Espiritu Santo dahil siyang lumikha sa atin. Kaya hinihikayat ni Kristo ang mga tao na magrepent at kilalanin ang Diyos sa ating katawan para yung ating kaluluwa ay kilalanin din ng Espiritu Santo na anak niya at kapatid ni Kristo sa Espiritu. Maraming mga tao ang naligaw ng landas na hindi nila naunawaan na ang pag-idolo sa mga bakla at sa mga tomboy ay kasalanan na walang kapatawaran sa Espiritu Santo na siyang magbubulig sa kaluluwa ng tao sa impyerno. Dahil hindi sila patatawarin ng Espiritu Santo at hindi rin sila kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos. Ang ating mundo ay puno na ng kasalanan, gawa ng kasalanan. Maraming mga tao ang tumalikod sa Espiritu Santo na siyang totoong Diyos na may gawa ng kanilang buhay dahil mas inibig nila ang mga karangyaan dito sa mundo, ang mga kalaswaan at kamunduhan, at mas pinili nilang mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Ipinagbabawal ng Diyos ang pumatol ka sa kapwa mo kasarian. Hindi ikinalulugod ng Espiritu Santo ang makipag-isang katawan ka sa kapwa mo kasarian. Katulad ni Vice at ni Ion, binababoy nila ang sagradong tahanan ng Espiritu Santo sa kamunduhan at kalaswaan, mga immoral ang kanilang gawain na lumalapastangan sa Espiritu Santo at wala yung kapatawaran. Honestly, kapag binawi ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan ni Vice at ni Ion Perez, parehas silang mahuhulog sa impyerno dahil sa mamamatay sila gawa ng kasalanan na ginawa nila sa Espiritu Santo.
Honestly, ang nilikha ng Diyos ng Espiritu Santo ay lalaki at babae lang. Dalawang kasarian lang ang nilikha ng Espiritu Santo. Wala siyang nilikha na bakla at tomboy. Ang bakla at tomboy, ang puso nila ay naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Pero tatandaan yung mga bakla at tomboy na may gawa ng buhay nyo ay ang Espiritu Santo at hindi ang sarili nyo. Kung kaya, hinihikayat ni Kristo ang mga tao na to na magsisi na at magbalik loob sa Espiritu Santo at mamuhay kayo sa katotohanan kung paano kayo nilikha ng Diyos para ang kaluluwa nyo ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo na siyang Diyos Ama ng aking kaluluwa na parati kong kasama na siyang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to, honestly, ang patungkol sa mga bakla at tomboy sa LGBT ay nasasaad din sa aklat na to para ipahayag ang katotohanan na hindi nalulugod ang Espiritu Santo sa mga bakla at tomboy na lumalapastangan sa kanyang sagradong tahanan. Dahil naging kaisa sila ng demonyong si Satanas sa sinungaling na mas pinili nilang mamuhay sa kasinungaling at pagkukunwari. Ang mga taong namumuhay sa kasinungaling at pagkukunwari katulad ng mga bakla at tomboy ay walang puwang sa langit ang kanilang kaluluwa. Kaya hinihikayat ko kayong mga bakla at tomboy na tanggapin niyo ang katotohanan kung paano kayo nilikha ng Espiritu Santo at mamuhay kayo sa Espiritu at katotohanan para ang inyong kaluluwa ay kilalanin ng Espiritu Santo na anak niya, dahil ang mga kaluluwang lumalapastangan sa Espiritu Santo ay mamamatay gawa ng kasalanan na ginawa nila sa Espiritu Santo at ang kanilang kaluluwa ay walang puwang sa langit. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!